Mga kaibigan, uh, good afternoon. So, andito ho tayo. Ito yung pila ka kilo ni Mac? thirty-three?
Treinta y uno.
thirty-five? Ah, thirty-one. It's already a thirty-one kilos. Uh, saan ni siya? Yellow pin tuna. No, kung makikita ho sa ninyo mga kaibigan, ito yung tama ng, unsa ni? Tama sa pana o ano?
Kahoy.
Ah, kahoy. Bunggo siguro to sa kahoy, no. Ah. Yan mga kaibigan. It is the product of Samal Island. No? It is a product. But here, dito ho tayo, no, mga kaibigan. In order to, no, in order to separate some of this mga kaibigan, no, makikita ho natin,
Order sa atong barilis, natin barilis kay pila sama da sa Polytechnic.
malalaking malalaki ho, no, makikita ho nato.
Mo ni tirador Bakario.
At ito yung ano natin, taga.
Anita Tuburan, happy viewing. Bayubay na kita atong
Hey, thank you, thank you so much oh, for the what's uh, those people who are watching us today, mga kaibigan, in regards to this, no. Ang lalaki po ng tunang ito. No, lalaki ho mga kaibigan, kung makikita ho ninyo, 'di ba? Laking-laki ho. Oh, Mac, shout out ya, Mac.
Oy, shout out diha sa mga taga-kuan.
Uh, taga Binuling, shout out mga kaibigan.
Bungog.
Oh, no, masaya lang ho tayo ha. Masaya lang. Importante may sinusubo ho tayo bawat oras, bawat minuto ho.
Valdez Jovelyn Ann, happy viewing.
Yan. Ganun pala yung pagkakat-kat nito mga kaibigan.
Ug ka Antan B Shiosa, happy viewing.
Yan. Oh. Uh, yan.
Dara, amo man ning amo na mo si Kuan Makipwe.
Yan. Ganun pala mag-cut mga kaibigan. Makikita ho ninyo, di ba? So, happy, happy.
Uy, happy viewing.
Uh,
Ang pinakatibay ang announcer sa Davao del Norte.
uh, ba? Thank you, thank you so much.
Si Ibantili mo kay Kuya Gringo kini wala ni idol kay na to ni.
So, ayan.
Basta magpabadlong kaning kuya. Nakita niya nga dili pagkatarong nga serbisyo tirahon jud ani.
Mm.
Happy viewing usbo nako Kuya Gringo. Announcer ni siya sa kuan Lukop sa Davao del Norte.
Yan. Masayang masaya lang ho tayo mga kaibigan sa lahat ng ating ginagawa sa buhay, sapagkat ho, ang importante, wala ho tayong inaapak-apakan ng mga karapatan ho ng ibang tao. Ang importante ho, andito ho tayo sa palengking ito.
Dapat tayo ng
Ay, andito ho mga kaibigan, dito yung mga, oh, pinakamasaya ho tayo dito ngayon.
Barilis.
Ah.
Mga tagiya sa Bariles. Imoni.
Mm. Dadon gunig tagom ron.
D X O W ninety, uh, ninety-eight point one K S Z Radyo Pilipino day.
Radyo Pilipino. Radyo ni Kanyitan. Here, Binuling.
Mao ni atong subaybayan. Sa orasa Kuya Gringo para makuan sa atong mga kuan.
Mm.
Oh, way problema. Laan tani kay invite po na to ang atong city councilor nga si Jan Jan Bitan sila.
Yan. Yan. Yan, yan mga kaibigan, makikita ninyo. Yan.
Meeting mo kuya.
Tinitira, no? Lalaki. Ihingi tayo nito mga kaibigan para madadala natin sa sa mamaya, no? Yan ang sasarap. Bog. Yan. Lalaki nito. thirty-one kilos ha. thirty-one kilos so ito mga kaibigan. thirty-one kilos. Yan.
six P M to seven daily.
Wala pa.
seven P M.
Ah, mga kaibigan, no?
six P M to seven P M daily.